Pauwi na tayo, idol. Sagwan lang ang ating timon. Oh. Wala, hindi na nagana ang ating timon. Oh. Lalaki ng alon. Oh. Malapit na tayo, idol. Nasira pa yung isang makina natin. Ay, nalunod pa yung makina natin isa. Muntikan na tayo kanina. Ayaw na umandar nitong isang makina ko, idol. Bagong-bago yan. Pangatlo pa lang na laot niya ngayon. Pero ayaw niya nang umandar. Nalunod. Ay, muntikan na tayong tumaob. Sagwan lang ang ating timon. Hindi na nagana itong timon natin, oh. Oh. Wala na, hindi na nagana, idol. Thank you, Lord. At nakatabi tayo ng ligtas. Maski may aberya man tayo, at least nakatabi tayo.